Ayan, magandang umaga sa iyo, Kakamping Romel.
Yes, magandang magandang umaga, partner Papa D. <laughs> Arestado nga kasama nga Delphine sa Barangay Silang, Bongabon, Nueva Ecija, ang isang lalaking kasama ng sinasabing nanloob sa Shopee Baler at Shopee Palayan City. Ibinigay ng PNP ang pangalan ng suspek ayon sa warrant of arrest na kinilala sa pangalang Ryan Garcia Isison, 35 anyos, may asawa, walang trabaho, residente ng Barangay Sosyal, Bongabon, Nueva Ecija. Naaresto ang suspek ng pinagsanib na puwersa ng Team Bongabon Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Major Alric A. Erana, Chief of Police ng Bongabon Municipal Police Station. Mga personnel ng 3rd Maneuver Platoon Bongabon Patrol Base, 1st PMFC NEPO sa supervision ni Police Lieutenant Siriaco T. Matic Jr., Platoon Leader at ng Baler Municipal Police Station, Aurora Province. Sa bisa ng warrant of arrest sa ilalim ng criminal case number 3570, kasong robbery na inisyu ng presiding judge, Municipal Circuit Trial Court, Third Judicial Region Baler, San Luis, Aurora. May petsang October 14, 2025, may rekomendadong piyansa na 36,000 pesos. Kinukwestiyon naman ng kasama nitong unang nahuli na si Resty Mendez, iulala na bakit binanggit ang kanyang pangalan at ipinakukorek na hindi siya naging rider o worker ng Shopee. Sa kaalaman na kasama nga Delphine ng lahat, sa pasimula ay ibinibigay na sa media ang pangalan ng mga suspek para malaman ng taong bayan at makapag-ingat sila sakaling makita nila ang mga may kaso at matulungan naman natin ng moral ng mga kinauukulan. Ngunit sa panahon ng ito ngayon ay hindi binibigay ang pangalan ng mga suspek malibang may warrant of arrest order na binabanggit ng korte ang pangalan ng suspek na napatunayang guilty. Kaya kung may nais sa Kabilpin ng akusado na sabihin ay maaari ito ay maging ebidensya din laban sa kanya, kaya pinapayuhan sila na mabigyan ng abogado na may libre mula sa gobyerno. Nasa kustodiya ngayon ng Bongabon Municipal Police Station ang suspek para sa wastong disposisyon. Ngunit inaasahan ito ay makakalaya pansamantala sa pamamagitan ng piyansa. Ito si Romel Roque, nag-uulat sa Straight Talk ng DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.
Maraming salamat sa iyo, Kakamping Romel Roque. Dalawa, no, yung kanyang na nakawan na Shopee, isa sa Baler at isa sa Palayan City. Eh, yung sa Palayan City, parang bago-bago lang yun, ano. Pero ang iniisip ko pala ay yung kung saan mo ibinabalik yung mga natatanggap mo pagka kailangan mo tong i-return o i-refund. Hindi ko lang sure kung yun ay Shopee. Anyway, maraming salamat muli, Kakamping Romel Roque, sa iyong nagbabagang balita.